Ito nga pala mga kamaster yung mga puluhan na pinakita ko sa inyo sa last upload ko. At ito rin yung mga blade. Ayan, so sa ngayon mga kamaster ay papakita ko sa inyo kung paano ko nga ba ikakabit itong ating mga puluhan dito sa blade. So ito yung ating mga blade mga kamaster. Mayroon tayo ditong 5 pirasong blade at 5 piraso rin na puluhan. At ito rin yung gagamitin nating pangdikit mga kamaster. Sa ngayon ay ipapakita ko sa inyo step by step kung paano ko nga ba ikabit yung ating mga puluhan dito sa blade. Sa ngayon ay maghahalo lang muna tayo mga kamaster ng epoxy. Yan, so ihalo lang muna natin ito mga kamaster ng epoxy. So maglalagay na tayo ng marami kasi 5 piraso po ito. Sa mga gusto matuto, ayan, panoorin nyo lang ito mga kamaster. Ito yung tinatawag kong artificial na pamaraan mga kamaster ng paglagay ng puluhan sa blade. Kasi yung natural na pamamaraan mga kamaster ay linalagay muna sa bagay yung mga tang bago ibaon sa kahoy sa gagawing puluhan. So ang ginagamit din mga kamaster sa ganong mga pamamaraan, yung natural na pamamaraan ay yung mga sariwang kahoy. So hindi katulad nito mga kamaster na artificial na pamamaraan ay mga tuyong kahoy na po yung ginagamit ko. Ayan, so hahaluin lang natin ito mga kamaster. So bakit ko nga ba nasabing artificial na pamamaraan mga kamaster? Kasi po ay gumamit na po tayo ng epoxy pangdikit. Hindi tulad po ng natural na pamamaraan ay kusa na lang po yung didikit dun sa kahoy once na linagay mo sa nagbababagang apoy yung tang. So ito po, ganito po mga kamaster ito. So kailangan mong ilagay sa nagbabagang apoy yung tang bago ibaon sa puluhan. So ang ginagamit po doon mga kamaster ay sariwang kahoy. Hindi tulad po nito mga kamaster, ito ay tuyong kahoy na po ito. At pwede mo na pong ganyan iukit kahit na hindi pa nakabaon dito sa blade. Kaya po tinatawag natin tong artificial na pamamaraan. Kasi ginamitan na po natin ng epoxy pangdikit. May video rin po ako mga kamaster ng natural na pamamaraan. Panoorin nyo na lang po dito sa aking channel. Ayan, so ganito lang po mga kamaster, imimix lang po yung epoxy. Kahit anong epoxy mga kamaster, pwede nyo pong gamitin. Ako ito po yung ginagamit ko. Ayan, so pagkatapos nyo lang po mga kamaster i-mix, pwede nyo na pong umpisahan ilagay sa inyong mga puluhan. Ayan, so ito po yung ating horse handle design.
So ipapasok lang natin to dito sa puluhan mga kamaster. Yan, so pupunuin lang po natin yung butas. Yan, so sigurado nyo lang po mga kamaster na punong-puno po yung butas. Ayan, so ito po ay sinukat ko na po yung butas nito mga kamaster doon sa blade. Siguraduhin nyo lang mga kamaster na sakto na bago nyo po lagyan ng epoxy. Kasi mahirap na po pag tumigas na hindi po sakto yung butas, yung tang dito sa butas. Ayan, so ganyan lang po kamaster. Pupunuin lang po yung butas. At itong tang naman po yung lalagyan natin ng epoxy. Ayan, so ganito po yung ginagawa kong pamamaraan ko nito mga kamaster. Bago ko ibaon sa butas itong ating tang. Nilalagyan ko muna ng epoxy itong tang para kapit na kapit po yung ating blade. Ayan, so sigurado mga kamaster na hindi naman to basta-basta mahuhugot. Kasi napakatibay ito mga kamaster. Napakatibay na ito pag natuyo na. Hindi mo na basta-basta mahuhugot itong ating blade dito sa puluhan. So heto lang mo, ganito lang po mga kamaster ang paglagay. Ayan. So napakadali lang nito. So ganyan lang mga kamaster. Tatanggalin nyo lang yung sobra. So ito na siya mga kamaster. Antayin lang natin itong matuyo. Siguraduhin nyo lang mga kamaster na tuwid na tuwid po yung blade dito sa puluhan. Siguraduhin nyo lang po na hindi nakatabingi. Kasi pag natuyo na po yan mga kamaster, hindi nyo na po magagalaw yung blade. Kaya siguraduhin nyo lang po mga kamaster na hindi nakatabingi yung puluhan. So ito mga kamaster, mayroon na tayong isang nalagyan ng puluhan.
So antayin lang natin itong matuyo. Sunod natin ito mga kamaster na maliit. Yan, so ito yung sunod natin na lalagyan ng puluhan. So ito yung puluhan niya mga kamaster. Ito yung ating hand handle design. So ito nga yung mga kamaster yung tinatanong ko sa last video ko kung ano nga ba yung mali. So ito nga kamaster oh. Napansin ko lang dun ito mga kamaster nung naglalagay na rin ako ng kuko. Sumubra pala ng isang daliri yung kamay ng ating puluhan. So naging anim. Hindi ko na po tinanggal kasi mawawala na po sa design. Mawawala na po yung design ng ating puluhan. Magiging maliit na po. Kaya pinabayaan ko na lang na anim yung daliri. Ayan. Nagkamali po tayo kamaster ng daliri. Sumobra ng isa. So ito yung ilalagay natin dito sa blade na to mga kamaster. So ganun din mga kamaster. Pupunuin lang natin ng laman yung ating puluhan. Yan. So siguradong sigurado naman ito mga kamaster na mapupuno natin yung loob para dikit na dikit po yung ating mga tang. At ito rin mga kamaster, lalagyan natin yung tang niya para kapit na kapit. Yan. So mayroon na tayong mini knife. So tatanggalin lang natin mga kamaster yung sobra para pag natuyo, konti na lang yung lilinisin. Ayan. So mayroon na tayong dalawang nalagyan ng puluhan. So tingnan nyo mga kamaster, ayan o. Tuwid na tuwid yung ating blade sa puluhan. So ganun mga kamaster, importanteng tuwid siya bago matuyo para hindi siya nakatabingi. So ito na mga kamaster, dalawa na yung nalagyan natin ng puluhan. Sunod naman natin nito dito sa ating tiger handle design. So ayan lang mga kamaster, papasok lang natin sa loob. Ayan, so ganyan lang po mga kamaster.
So tanggalin lang ulit natin yung sobra. So matagal lang mga kamaster itong pag-uukit. Yung mga ganitong pagde-design. Doon lang po natatagalan yung mga katulad kong maker sa pag-uukit. Kung simpleng design lang po, napakadali lang po gawin. Ang mahirap lang po gawin yung mga pag-ukit mga kamaster. Mga ganito, umaabot po ng mahigit isang araw, umaabot po ng 2 araw. Ganun po yung proseso ng ating mga puluhan. Mano-mano po kasi natin inuukit yan mga kamaster yung ating mga puluhan. Kaya hindi po ganun kadali yung paggawa pag may mga ukit. Ayan, so ito na mga kamaster. Antayin lang natin itong matuyo. Ayan, so mayroon na tayong 3 pirasong nailagay. So napakadali lang po maglagay ng blade. Ang matagal lang po yung pag-uukit. Yun po talaga matagal mga kamaster yung proseso ng pag-uukit. Sa ngayon mga kamaster, ito naman yung lalagyan natin. Lalagyan natin ng epoxy. At ito yung blade na ikakabit natin mga kamaster. Ito ay dahong palay. Yan, so may haba po itong 12 inches. Yan, so dito po natin ito ikakabit mga kamaster sa ating dragon design. So ganun din mga kamaster, pupunuin lang natin ito mga kamaster. Kaya pasensya na po sa mga nag-order pala kung bakit medyo matagal. Kasi po matagal po talaga mag-ukit mga kamaster. Yung isang itak po natin ay umaabot ng 3 to 4 days. Depende po sa design. Kaya po matagal. So nakikita nyo lang po sa video ko, mabilis lang po matapos kasi iniiksian ko na lang po. Ini-edit ko na lang po yung ano natin para hindi masyadong mahaba. Pero sa totoong paggawa po mga kamaster, napaka tagal po bago matapos ang isang pirasong itak pag may mga ukit. Mano-mano po kasing inuukit yan mga kamaster. Kaya matagal po talaga bago matapos. Kaya po pasensya na po sa mga nag-order kung medyo matagal po yung mga order nyo bago maipadala mga kamaster. Matagal po kasi yung proseso. Pero wag po kayo mag-alala, lahat po ng umu-order ay makakarating po sa inyo yung order nyo mga kamaster. So medyo paantay-antay lang po. Yan, so pwede po kayo magpa-customize mga kamaster ng kahit anong design.
Mag-PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Yun po yung aking Facebook page mga kamaster. Pakipollow nyo na rin po mga kamaster. So ayan mga kamaster. Ayan, so ito na siya mga kamaster. Ayan, patutuyuin lang din natin to. Ayan, so isa na lang mga kamaster yung lalagyan natin ng puluhan. Ayan, so ito yung ating horse handle design. Bali dalawang kabayo po yung ating puluhan mga kamaster. So ito ay lalagyan din natin ng epoxy sa butas. So ito mga kamaster, matagal pa yung proseso nito kasi gagawan pa natin to ng scabbard. So yun ang abangan nyo mga kamaster sa mga susunod kong upload. At i-update ko kayo mga kamaster dito sa ating linagyan ng puluhan. So ito na siya mga kamaster. Ayan, puno na yung butas niya. So ito naman pong tang yung lalagyan natin mga kamaster. So ayun mga kamaster, paki-like and share na lang po itong ating video para maraming matuto sa mga gustong matuto. Sa mga gustong gumawa, ayan, pwede na po kayong gumawa na kahit kayo lang po, hindi na po kayo pupunta sa mga maker ng mga itak. So pwede nyo na po itong gayahin mga kamaster. Kahit wala pong design yung inyong puluhan, kung gusto nyo lang po magkaroon ng puluhan ng itak nyo, ayan. Ganito lang po yung ginagawa ko para kapit na kapit po yung mga itak natin sa puluhan. So ayun mga kamaster, binabahagi ko po sa inyo lahat ng aking natututunan sa paggawa ng mga puluhan, sa mga pag-design. Panoorin nyo lang po dito sa aking channel, marami po akong mga video, mga tutorial sa mga gusto pong matuto. Ayan, so pwede nyo po pagkakitaan mga kamaster yung mga ganitong mga gawain. Kahit saang lugar po kayo mga kamaster, pwede nyo po pagkakitaan din po yung mga ganito. So depende na lang sa mga hilig ng mga kamaster natin dyan. Kasi kung wala rin hilig mga kamaster, di mo rin magagawa yung mga ganito.
So nasa hilig din po talaga mga kamaster. Kung mahilig ka sa itak, mahilig ka mag-carving. Ayan. So pwede naman kahit walang carving mga kamaster. Nasa inyo naman po yan kung ano yung gusto nyo. Kasi yung iba ayaw din ng mga carving na mga itak. Yung may mga carving ayaw nila. Sagabal lang din kasi mga kamaster once na isa kang trabahador, may mga design yung itak. So sayang din naman. So ito yung mga ganitong design mga kamaster is mga pang display lang. Yun. So pwede nyo lang sukbit-sukbitin, pwedeng display. Sayang nga naman mga kamaster na gagamitin mo na kahit saan-saan mo gagamitin. So pwede naman po gamitin mga kamaster. Nasa inyo naman po kung ano yung gusto nyo. So ito na sila mga kamaster. Tapos na natin nalagyan ng epoxy. Antayin lang natin itong matuyo. Ito na mga kamaster, natuyo na yung epoxy nilagay ko. Ito na po yung kinalabasan ng ating puluhan mga kamaster. Ayan, so ito yung unang linagyan natin ng puluhan mga kamaster. Ito yung pinakamahaba. Ito po ay 19 inches blade. Isang horse handle design. At ito naman po yung ating hand handle design mga kamaster. Yan, so ito po yung pinakamaliit. 6 inches blade lang po ito. At ito naman po yung ating tiger design. Ayan, so ito po ay 9 inches blade. At ito naman po yung ating dragon design mga kamaster. Ito ay isang ginugon. 12 inches blade mga kamaster. Ayan. Ayan yung ating mga blade mga kamaster. Ito rin yung ating horse handle na 13 inches blade. So bali dalawa po yung ating horse handle mga kamaster. Ayan. Ayan, so update ko na lang kayo mga kamaster sa mga susunod kong video. Pag nagawa natin to ng scabbard. Ayan. So maraming pong salamat sa inyo lahat mga kamaster. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo dito sa aking channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang aking mga video. At syempre huwag niyo rin po kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayo ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. Ayan, so maraming pong salamat mga kamaster. Kita-kita ulit tayo mga susunod kong upload.